Kaya matanggal.
Dapat pala talaga ano.
Wala. Itiga na isa.
Kaya pala yung mga niluto mo dito, hindi ano, hindi malansa yung ano kasi natanggal yung ganon, ganyan niya.
Ah. Hindi ko na alam kung lumabas na to, ano. Wala eh. May dami. Ang laki nito pag ano, pag sa malaking hito, malaking makukuha mo dito.
Sa malaking hito,
Oo.
Pahugas kami ng kamay, Papa.
Oh.
Mm. Okay.
Mm.
malansa yung kamay. Op, op.
Tudla.
May kumkum mo na nga pagkain ah.
Gusto mo yan? Tinakpan ko. Kuhain mo.
Mm.
Mm.
Dali na, boss. Mga tubig lang.
Diyan pala ang pinaka ano niya, sekreto niya na matanggal yung ano,
Dami niyo nakalam nito.
lansa.
Oo.
Di nga namin alam yan eh.
Talo si Edwin sa akin ito ng pustahan.
Mm.
Sa taga Bicol, si Edwin. Tira ko dati sa
Diyan sa ano na yan.
Manila. Oo. Nagbili ako hito, malaki. Ganito, dalawang piraso.
Mm. Oh.
Masarap yun, Soy. Sabi niya, walang lansa yan, ihawin. Sabi ko, eh, ayaw ko nga ng inihaw. Isigang ko sa puso ang saging.
Mm.
Ay, ayaw ko kakain yan kasi malansa yan. Pag ganyan. Pustahan tayo, kako. Isang impe. Pag malangsa yan mamaya.
Yeah.
Basta wala lang dinaya ha, yung tama lang na lasa, yung ano yan ah. Eh, ano kami? Sabi, sige. Pabili sa impe.
Mm. Ah, nawala ang lansa.
Nanghingi pa ng isang hiwa. Ay wala nang ano, buntot na lang, pero malaki, malapad eh.
Oo.
Buntot. Siya pa nagsukay doon sa kaldero.
Ay ay.
Kala ko malangsa.
Ah.
Nagbigay naman ako impi.
Ah.
Ano ginawa mo? Ah, secret ko na yan para hindi mo ako matalo.
Ah. <laughs> Sabay ganun eh.
Ang ina walang langsa, no?
Yan lang pala.
Lalo yung malalaki. Ito, lalaki oh.
Ayan oh.
Lalabas na. Yung pagputol nila naabot ba?
Yan pala ang pinaka...
Kaya kung ako magputol, tanggal to.
Sagarin mo na.
Hindi ko na anuhin.
Ah.
Sama na siya eh.
Oo.
Ganyanin ko na lang kaagad oh. Yung naiwan.
Isasama mo na. Tansyado mo na, no?
Mm. Doon sa puputulin eh.
Doon mo na siya puputulin sa part na yan.
Mm. Yan oh. Mm.
Ayaw niya na?
Mm. Yan oh.
Ah.
Pa! Nakain na kay Lola yan!
Ano kinain ko kay lola mo?
Mm.
Itlog.
Ha?
Itlog.
Ay, no.
Nakain na siya.
Love, dali na, uy! Sinisilip-silip mo ba dyan? Dali!
Mm. Pusa sa nga pisik no.
Grabe, no?
Pag may butas no. Yun ang sikreto ng hito. Ito.
Yan, oh.
Oh, tubig ka! Ano tubig niya?
Grabe. Pero yung dalag, wala yan, eh, no?
Wala yun. Ito lang.
Hito lang talaga. Ah, alam na. May idea na.
<laughs>
Yun lang pala.
Iwan ko pa.
Sikat, sikat.
Oras na. Mm.
Alas 4:37 na to.
Mm. Oh. Yan oh.
Ito.
Parang sa ano ba, tagyawat ah.
Parang tagyawat.
Pag piniga mo, buslog sa kayo.
Oo.
Yan oh.
Oh.
Di ba laki?
Paglaya mo sa galing ko, lulupugin ko yung malalim.
Ah, laya. Ewan ko, baka buhaya yung makuha doon eh.
Wala yan?
Wala kaya yan?
Wala yan. Oh, laki oh.
Ang linaw ng tubig, tol ba? Tapos parang kala mo hindi tumatagas eh. Parang kuweba siya, napaganyan ng bato, bato oh.
Hmm.
Kabilaan.
May pira din yan siguro to.
Iwan ko lang. Wala, parang wala naman lumulusog doon. Wala kang makapitan eh. Nakaganyan pati oh. Yung mga bato sa gilid.
Layahin mo pag may nag-ano doon,
Problema, baka sumabit yung laya doon.
sisirin.
Dala ka ng ano? Dala ka ng pana.
Bagay. Ganon talaga mangyayari doon. Bibili? Bibili ako. Laya.
May laya, may kuryente, may pana. Mabuhay ka pa niyan?
Oo.
Ay, araw-arawin kayo ni MD dito.
Ah, sigurado yan. Buti yung batang yan, mahilig din magyaya eh. <laughs>
Oo, kasama sila ni Kuya ni Nidi dati.
Oh.
Sama yun sila. Dami ano niya.
Kuryente siya kanina, tawan-tawa ko. <laughs>
Bakit? Kanin yun, patay na ba yan?
Asan? Ah, patay na yan.
Amoy siya, ay sunog eh.
Kanina pa yan. Pinatay. Hindi yan sa atin. Kanina, bago ako nagsalang, may amoy sunog na eh. <laughs> Ngayon.
Hmm. Ano mo?
Oo nga, laki no. Pag kumalat sa sabaw yan, yan yung pinakaano talaga.
Hmm.
Meron palang tinatanggal na parang dugo dong na nabuo. Dito sa may batok niya.
May puno ng ano?
Yan pala yung malansa.
Sa lampas lang sa may tinik niya.
Oo.
Ano?
Ah, may idea na.
Hmm. Hindi sama sa pagputol eh.
Yan. Lumugsot.
Konti na lang eh. So.
Yan.
Hmm. Kaputol na lang natira eh. Oh, labas na oh.
Lumabas na.
Basta.